Isang nakakabahalang balita po mga kaibigan ang lumabas. Tumaas ng five hundred percent ang kaso ng H I V sa mga kabataang Pilipino, edad kinse hanggang twenty-five. Araw-araw may fifty-seven bagong kaso. Karamihan ay hindi man lang alam na may sakit na sila. Anong nangyayari? Bakit tila tahimik ang karamihan habang patuloy ang pagkalat nito? At higit sa lahat, may magagawa pa ba tayo? Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit biglang sumirit ang kaso ng H I V sa kabataan. Anong pagkukulang ang dapat harapin at paano natin mapoprotektahan ang sarili nating kalusugan at ng buong henerasyon. At panoorin mo ito ng buo para malaman natin kung ano ang tunay na solusyon. Dahil sa alarming na pagtaas ng kaso, inirekomenda ng D O H na ideklara ang H I V bilang isang pambansang public health emergency. Sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ang sexual contact ang pangunahing mode of transmission ng H I V sa bansa. Ipinapakita ng pagtaas ng kaso ng H I V at pagtaas ng kaso ng teenage pregnancies ang systemic gaps sa reproductive health education sa Pilipinas. Maraming kabataan ang walang sapat na kaalaman sa safe sex practices at H I V prevention. At ang mga implikasyon at rekomendasyon ng Department of Health ay una, dapat paigtingin ang implementasyon ng Comprehensive Sexuality Education sa mga paaralan upang mabigyan ang kabataan ng tamang kaalaman sa reproductive health, sa H I V prevention at safe sex practices. Pangalawang rekomendasyon ng D O H ay magpatupad ng community-based H I V testing programs at gawing mas accessible ang antiretroviral therapy or A R T, lalo na sa mga kabataan at marginalized sectors. Pangatlo, maglunsad ng mga kampanya upang alisin ang stigma sa mga taong may H I V or AIDS at hikayatin ang publiko na sumailalim sa regular na H I V testing. Pang-apat, suportahan ang mga panukalang batas na naglalayong palakasin ang H I V or AIDS programs at tiyakin ang sapat na pondo para sa mga ito. Ang tanong ngayon, sa harap ng nakakabahalang pagtaas ng H I V cases, lalo na sa mga kabataan, ano ang magagawa natin? Meron bang mas malalim na ugat ang problemang ito? At may sagot ba ang Biblia? Napakaganda ng rekomendasyon ng Department of Health, pero mas lalong maganda kung idadagdag natin ang solusyon mula sa katotohanan ng Diyos. Number one, edukasyon na may takot sa Diyos. Ito ang sabi sa Proverbs nine ten. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Sa dami ng issue ngayon, lalo na sa pagtaas ng H I V cases sa mga kabataan, maraming nagsasabi, kulang sa kaalaman, kulang sa access, kulang sa edukasyon. Pero kahit gaano karaming sex education programs ang ipasok sa eskwelahan, kung wala namang takot sa Diyos, kulang pa rin.
Bakit? Kasi ang tunay na edukasyon, yung may bisa at may direksyon. Nagsisimula hindi lang sa utak, kundi sa puso. At ang pusong may takot sa Diyos, may respeto sa sarili, may respeto sa kapwa, at may takot sa consequences ng maling choices. Let's be real, bata pa lang, exposed na mga kabataan sa social media, sa porn, hookup culture, instant gratification. Sinasabi ng mundo, gawin mo yan, basta gusto mo. Basta safe, okay lang. Pero ang tanong, safe nga ba talaga ang kaluluwa mo? Hindi lang basta edukado, dapat may gabay. Ang edukasyon na wala ang Diyos ay parang barkong walang direksyon. Oo, matatalino ang kabataan ngayon. Alam nila ang biology ng katawan. Alam nila kung paano gumamit ng proteksyon, paano umiwas sa sakit. Pero madalas, wala silang moral compass. Hindi nila naiintindihan ang kahalagahan ng pagtitimpi, pananagutan, at paggalang sa sariling katawan dahil hindi nila kilala ang gumawa ng katawan nila. Kung may takot sa Diyos ang isang kabataan, hindi lang niya iiwasan ang kasalanan dahil natatakot siyang mahuli. Iiwasan niya ito dahil ayaw niyang masaktan ang Diyos na nagmahal at nagligtas sa kanya. Edukasyon na may takot sa Diyos ay hindi outdated. Ito ang kulang sa panahon ngayon. Hindi ito tungkol sa pagiging conservative o religious. Ito ay tungkol sa foundation. Kasi kahit gaano ka pa katalino, kung wala kang moral na direksyon, madali kang maligaw. Edukasyon na may takot sa Diyos ang nagtuturo ng karakter, ng self-control, integridad, at pagmamahal sa kapwa. Mga bagay na hindi kayang ituro ng kahit anong textbook. Practical ito. Panghabang buhay ito. Kung may takot sa Diyos ang mga kabataan, hindi nila gagamitin ang katawan ng iba para lang sa pansariling pleasure. Hindi sila makikipag-sex ng basta-basta kasi alam nilang banal ang katawan. Magiging responsable sila sa choices nila, hindi dahil may rules, kundi dahil may relationship sila sa Diyos. Number two, pagkukulang sa pagmamahal at gabay ng magulang. Ito ang nakasulat sa Deuteronomio sais, sais hanggang siyete. Ang mga salitang ito na inuutos ko sa inyo ngayon ay dapat na nasa puso ninyo at itanim ninyo ito sa puso ng mga anak ninyo. Alam mo kung anong madalas na hindi napapansin sa mga ganitong issue? Hindi lang ito tungkol sa sex. Hindi lang ito tungkol sa kakulangan ng condoms o testing kits. Minsan, nagsisimula ito sa bahay, sa kakulangan ng pagmamahal at gabay mula sa magulang. Maraming kabataan ngayon ang lumalaki na kulang sa koneksyon sa kanilang magulang. Busy kasi sa trabaho, O F W si mama o si papa, broken family, o minsan andyan naman sila physically, pero wala namang emotional presence. Hindi sila mapagtanungan, hindi sila open kausap.
So saan napupunta ang bata? Sa barkada, sa social media, sa mga taong willing makinig kahit hindi safe. Minsan nagkakaroon ng relasyon hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil gusto lang nilang may magpahalaga sa kanila. They crave affection, validation, at minsan intimacy, kahit unsafe. At dahil walang sapat na gabay, hindi nila alam ang risks ng unprotected sex. Wala ring sapat na knowledge sa H I V, kung paano ito kumakalat, kung paano ito maiiwasan. Kasi para sa kanila, wala naman akong nararamdaman, okay pa ako. Pero ang totoo, silent killer ang H I V. Hindi agad nagpaparamdam, pero unti-unting sumisira sa loob. Ang masakit, marami sa mga batang ito, hindi talaga masama. Hindi sila pabaya, naligaw lang sila ng landas dahil walang kumalinga sa kanila ng sapat. Kaya mahalaga ang role ng magulang. Hindi mo kailangang maging perpekto, pero kailangang maramdaman ng anak mo na pwede siyang magtanong, pwede siyang mag-open up, at hindi siya huhusgahan. Kasi kung hindi mo siya kakausapin tungkol sa sex, sa relationships, sa values, ibang tao ang gagawa nun para sa'yo. At minsan, yun ang nagiging simula ng delikado nilang landas. Number three, kalayaang walang hangganan ay nagdadala ng kapahamakan. Ito ang sabi sa Galatia five trese. Mga kapatid, pinili kayo para maging malaya. Pero wag sana ninyong gamitin ang kalayaang ito para sundin ang makalamang mga pagnanasa, kundi maudyukan sana kayo ng pag-ibig na magpapaalipin sa isa't isa. Sa unang tingin, freedom sounds amazing, right? Gawin mo ang gusto mo, walang pumipigil sa'yo, walang rules. Parang ang sarap pakinggan. Pero sa totoo lang, freedom without boundaries is not freedom at all. It's a setup for destruction. Isipin mo to, kapag binigyan mo ang isang bata ng kutsilyo at sinabing, bahala ka na dyan, gamitin mo kung kailan mo gusto. Anong pwedeng mangyari? Baka masaktan niya ang sarili niya o baka masaktan pa niya ang iba. Hindi dahil masama siya, kundi dahil wala siyang kaalaman, wala siyang guidance o limitasyon. Ganyan din sa ating mga kabataan ngayon. Lahat available sa isang click. Pleasure, content, even risky relationships. Walang boundaries, walang direction, walang gabay. At kapag hindi natin alam ang mga consequences ng freedom na yon, ang ending, tayo rin ang nasasaktan. Kalayaan na walang disiplina ay parang pagmamaneho ng kotse na walang preno. Oo, mabilis. Oo, exciting. Pero isang maling liko lang, bagsak sa bangin. Kaya kung iniisip ng iba na basta masaya ako ngayon, bahala na bukas. Tandaan mo, hindi lahat ng masarap ay ligtas. At hindi lahat ng pwede ay dapat.
Ang tunay na kalayaan ay yung may self-control, may wisdom, at may respeto sa sarili, at may respeto sa ibang tao. Kasi sa huli, ang freedom na walang hangganan o walang boundaries, hindi kalayaan, kundi kapahamakan. Number four, solusyon, pagbabalik loob sa Diyos. Basahin natin ang ikalawang Kronika siyete katorse. At kung ang bayan ko na tinatawag sa pangalan ko ay magpakumbaba at manalangin at hanapin ako at tumigil sa masasama nilang ginagawa, makikinig ako mula sa langit at patatawarin ko ang kasalanan nila at pagagalingin ko ang lupain nila. Marami sa atin, kapag may krisis na o trahedya na, doon lang natatauhan. Doon lang natin naiisip na tumawag sa Diyos. Pero kung tutuusin, baka ito na nga ang panawagan niya mula noon pa. Ang pagtaas ng H I V cases sa kabataan, pagtaas ng teenage pregnancy, depression, anxiety, lahat yan hindi lang issue ng katawan o lipunan. May mas malalim na ugat. Ito'y krisis sa espiritu. Bakit tayo naliligaw ng landas? Dahil unti-unti, nakakalimot tayo sa Diyos. Sa halip na siya ang maging sentro ng buhay natin, napalitan na siya ng self-gratification, instant pleasure, social media, casual relationships, lahat ng pansamantalang ligaya, pero walang tunay na saysay. At sa proseso, unti-unti ring nasisira ang moral compass natin. Kapag ang kabataan ay walang gabay na espiritual, mas madaling mapasok ng tukso, mas madaling mahulog sa maling desisyon, lalo na kung wala ring tamang guidance mula sa pamilya, mula sa paaralan o komunidad. Pero hindi lang ito tungkol sa relihiyon, ito'y tungkol sa ugnayan mo sa Diyos. So anong ibig sabihin ng pagbabalik loob sa Diyos? Hindi ito simpleng pag-attend lang ng simbahan every Sunday. Hindi lang ito dasal pag may problema. Ang pagbabalik loob ay pagtanggap na hindi mo kayang mag-isa. Pag-amin na may mali at gusto mong maitama. Pagdesisyon na piliin ang mabuti kahit mahirap. Paglapit sa Diyos at pagbubukas ng puso mo sa Kanya. Kapag bumalik ka sa Diyos, dahan-dahan mong mararamdaman ang pagbabago sa puso mo, sa isip mo, at pati na rin sa mga desisyon mo sa buhay. Magkakaroon ka ng wisdom para umiwas sa mga delikadong sitwasyon. Magkakaroon ka ng lakas para tumanggi sa tukso. At higit sa lahat, magkakaroon ka ng layunin dahil alam mong may Diyos na nagmamahal at gumagabay sa'yo. Ito ang ugat ng tunay na solusyon. Hindi lang dapat may condom, test kit o batas, kundi may pagbabalik sa Diyos na nagbibigay ng direksyon, disiplina at dangal sa bawat isa sa atin. Number five, ang pag-asa ay hindi nawawala.
Basahin natin ang Juan eight eleven. Wala rin akong hatol sa'yo, sabi ni Jesus. Humayo ka at huwag nang magkasala. Oo, nakakatakot ang balita. Tumataas ang bilang ng H I V cases, lalo na sa mga kabataan. May kaba, may takot, may stigma. At para sa ilan, pakiramdam nila parang tapos na ang lahat kapag nalaman nilang positive sila. Pero gusto kong sabihin ito ng malinaw. Ang pag-asa ay hindi nawawala. Kahit gaano pa kabigat ang sitwasyon, laging may paraan. Hindi ito katapusan ng mundo. Alam mo, ang H I V ngayon, hindi na kagaya noon. Hindi na ito automatic na death sentence. May treatment, may gamot, may support system, at higit sa lahat, may mga taong handang tumulong, handang makinig, at hindi ka huhusgahan. Hindi ka nag-iisa. Kung isa ka sa mga natatakot, nagdududa, o naguguluhan, normal lang yan. Pero tandaan mo rin, knowledge is power. Kapag alam mo ang totoo, mas kaya mong alagaan ang sarili mo at mas kaya mong tumulong sa iba. Hindi solusyon ang matahimik lang o magbulag-bulagan. And if ever dumating ka sa punto na parang wala nang saysay, alalahanin mo ito. May mga taong gumaling. May mga taong bumangon. May mga taong natuto. At ngayon, sila na ang nagbibigay pag-asa sa iba. At pwedeng-pwede kang maging isa sa kanila. Ang laban sa H I V ay hindi lang laban ng science, kundi laban ng puso. At kung ang puso ng bawat Pilipino ay muling babalik sa Diyos, magkakaroon tayo ng bansang malusog, malinis, at may pag-asa. Kung umabot ka sa part na to, ibig sabihin may pakialam ka. At yan ang unang hakbang. Pero hindi pwedeng dito lang tayo titigil. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang pagiging aware lang. Kailangan nating kumilos, kailangan nating magtanong, kailangan nating magbasa, at higit sa lahat, magpakatotoo. Wala nang hiya-hiya, lalo na pag buhay na ang nakataya. Ikaw mismo, pwedeng maging dahilan kung bakit may isang kabataang hindi mahahawa. I-share mo ang video na to, pag-usapan ninyo ng barkada mo, ng kapatid mo, o ka-relationship mo. Dahil minsan, isang simpleng usapan lang ang kailangan para makaiwas sa sakit na habang buhay. Magpatingin, magtanong, mag-ingat. Kasi oo, love is love, pero love should also protect.
Uh, tinatrack namin ang H I V and since uh, twenty twenty-three, nakita namin mabilis ang pagtaas. From six cases a day in two thousand ten, ngayon po nasa forty, forty to fifty-seven cases a day. So, uh, almost five hundred percent increase. And karamihan kataba, kabataan.